In this video, mga idol, is magsalaysay tayo ng ating palay. Ito ang unang biyaya na dumating sa atin ngayong pagdating natin dito sa probinsya ng Aklan. Ito ang unang biyaya na dumating sa atin. Unang palay sa bahay. Tuyuin na natin ito at ipagiling. Papagiling na natin. Siin kamo ghalin? Kay mat nag-uli ka? Mat nag-uli ka? Ito ang palay natin ay sus. Kailangan natin ingatan at maliit lang ang ating bilaran. At wala tayong bilaran na malaki. Itong bilaran <laughs> ng binilaran ko is higaan <laughs> ito ng tiyuhin ko. Higaan ng tiyuhin ko na sundalo. At hindi naman na nila ginagamit dahil wala na sila dito. Katambak-tambak lang doon, o, ginawa kong bilaran para may pakinabang siya. At may butas-butas na rin naman. Kasi may foam naman ako doon. At ito ay mga luma na rin naman. Ginawa ko ng bilaran, bilaran ng palay. Ayan, masyado kasi siyang makapal dahil isang kaban ito. At wala akong bilaran na ano kasi lahat naman na ano is ginagamit. Ito pa yung sa kabila. Ito pa yung sa kabila, hindi makita ng video natin. Dahil mahirap pag wala tayong tagahawak na videographer. Yan. Kaya solo vloggers.
Oh, ito. Ito rin yung isa. Hindi natin na aanggulo ng maayos dahil mahirap, walang tagahawak. Bali, hinati-hati ko lang ito kasi para matuyo. So, pupunta ako sa kabilang tita ko kung meron siyang bilaran ng palay. Kasi wala naman siyang palayan yon. Pero, puntahan ko lang siya. At saka i-prank ko siya, try ko na manghiram ng bigas sa kanya kung pahihiramin ako dahil alam ko wala siyang palayan yon. Kung pahiramin niya ba niya ako o hindi. Pero pag wala talaga siyang bigas, hindi talaga magpahiram yun. Pero pag may bigas yun, pahihiramin ako. Kaya, prank lang natin siya. Okay. Puntahan muna natin dahil kukuha pa tayo ng isang galon na tubig. Na tubig inumin. So, let's go na mga idol.